Pagawa namin kayo ng bahay. Alipay.
Oo, dako kay kalipay. <laughs> Wa man ko kay sud makay ako ging pugson ako ging mangutang kog kwarta niya aron makabuhat kog bayad, dako ng problema.
Padayon, padayon. Hello guys, dito kami ngayon sa Mabuli. Nag-ano po kami, nag-upload sa materialis para kay Kuya Ruben. Ilihan Hardware Voice, Tikang Pre.
Shout out sa Ilihan Hardware.
Shout out.
Shout out sa kong asawa. Ligo daan dia. First trip sa Ilihan Hardware, dala po nila ang hollow blocks, yero, plywood, semento, mga pako, bakal. Si Kuya Ruben lang at ang kanyang anak na nagdahan-dahang naghakot patungo doon sa baba kasi hindi makapasok yung sasakyan doon sa baba, hanggang dito lang po sa itaas. Ang second trip, dala na po nila ang buhangin at saka yung mga kahoy. Madami-dami yung kahoy natin. Yan po ah. Nandito na po yung buhangin, mga kahoy, yero, yung hollow blocks, ang plywood. Sila lang si Kuya Ruben ang nag-ano po, naghakot. Binigyan din natin ng pang-snacks. Bye. Dire na ang truck. Ang mga lansang kompleto
Naa may lansang sa sud karton.
Sa karton. Na ang mga kabilya. Napod.
Na po di ay.
Oh, yan na ang yung kuan katong tie wire na tie wire.
Simento. Aw naa.
Na.
Murag naa diha.
Ang saminto pila ka sako tanan?
15.
15.
Akong gibutangan trapal ako nang safety daan kumuha
Oh. So karon ang inyong ginagawa nyo ngayon, maghakot lang, no?
Hakot.
Okay ra, kaya ra. Mga bata nimo, dong.
<laughs> Kaya ra mga kakot?
Kaya.
Hinahinay lang, no? At saka tagayan tagag bugas sa kasako.
Hollow block.
Sa kasako bugas ba? Sunod adlaw siguro.
Ikaw.
So ang inyong kuan asa nyo gibutang tan-aw na to nga dili
Pero ay, ang hollow block.
Ah, kan
Isa na ko ilang pile ba?
Okay na diha. Hollow block.
Ah, plywood ay. Ito sa ito mabasa no.
Semento kini.
Muna semento ah.
Oh, semento binalot nila ng trapal.
Taon di. Wa nagtrapal.
Oo.
Mana nga
Di magahi.
mabasa.
Ang semento natin na 15 na sako na semento, ito po binalot na ng trapal para hindi mabasa sa ulan.
Siya naghakot ng bato eh.
Mga bato.
Bata
Oh. Ito po, ready na po mga bato.
Mga bata lagi tao.
Grabe.
Mga bata ra ko pero buyag ah. Hako taon lag bato.
Matibay ang hollow block, no?
Oo. Yung bato nila, ready na po yung mga bato. Yan, mga bato. Saka yung hollow blocks, patuloy pa sa paghakot ng hollow blocks, madami-dami ito. 200 to na hollow blocks. 200 to Kuya Ruben, yung hollow blocks. At saka yung mayroon tayong mga graba para yan sa ano. At saka yung ano kuya, dito yung plywood.
Oh.
Oh, para hindi mabasa, no?
Ito. Ilang piraso?
Oh, ano to? 15. 15 yung plywood natin kasi malaki-laki yung bahay nila.
Marin.
Oh, marine plywood. So ngayon po patuloy pa sila paghakot. Saka yung simento safety na sa ulan. Oo. So ang mga kahoy, marami pa ang kahoy doon sa ano po, sa itaas. Kyle. Gwapo dyan na guantes, no? Hindi sakit ba? Yan. Mahimuan magbalay. Ha? Ika lipay. Lipay himo balay. Huh? Ang bless. Ang bless.
Intatanta ba?
Ha?
Tatanta.
Oo. Oh. Asa inday? Imuhang taga sinsiyo? Mupalit mo?
Panit me big ban.
Ha?
Panit me big ban.
Bahin mo ate ha. Ate ha. Tigay si ate.
Yan po, eh, sila si Kuya Ruben patuloy sa paghakot. Pero ang panahon ngayon hindi maganda, no? Taligsik. <laughs> Mga bukas siguro masimulan na natin to. So ngayon po ay unsa man imong ikasulti ani ron nga naa natay materyales?
Dako kay ko pasalamat in taon eh.
Oo.
Wa ko magtuo nga tigaan ko grasya in taon.
Oo. Maraming salamat no ni Ma'am Linda Colix.
Pasalamat taon ko ni Ma'am Linda Kulik.
Oo. Patuloy sa paghakot. Marami pa silang hakotin po. Pero hindi masyadong malayo. So binigyan natin si Kuya Ruben kanina ng cash para ma-snack-snack nila. Oo. At saka sa sunod na araw, dalhin namin yung bigas.
Ah.
Habang magtrabaho dito, mayroon kayong bigas, no? Oo. Mayroon tayong isang kaban na bigas para kay Kuya Ruben. Para sa pagtrabaho dito, mayroon silang bigas. Si Ruben kasali din sa pagtrabaho dito. Pwede yung mga anak ninyo, tulong-tulong po, no?
Ah.
Para madali matapos yung bahay ninyo.
Tabang.
So malaki-laki itong bahay ninyo.
Ha? Panit
16, 14. Duha ka panday siguro atong gamiton. Ug duha ka helper, ana lang siguro parang madali, no?
Ah.
Dalawang karpintero po. So ito po yung ano nila ni Kuya Ruben. Oo. So limpyo, limpyo na ilang palibot din eh. Oo. Ngayon lang ay sobrang basa yung lupa, laging umuulan. Sige Kuya Ruben ha. Babalik lang kami dito bukas para sa pag ano sa karpintero. Babalik kami dito bukas. Tapos tingnan lang natin ha ang sa snacks, pwede rin ang tindahan diyan co-op may atong sa buton.
Bantay sa buton.
Sa buton, no?
Oh.
Para makuha lang snacks, ilista lang, no.
Pwede oh.
Okay, eh.
Ah.
Dong, ikaw dong. Tabang po ka.
Iyahaw ni nakot.
Mo ni nakot.
Ako na to. Basta bayanan sila diri mo to.
Mayroon silang ano dito, lantay para maistambayan kasi mayroong mangga dito.
Pahingahan.
Nindot kayo istambay-istambayan, no? Taas ba ni signal diri, bro? Mag-live?
Na, may tower dia.
Mag-live ta din.
May tower dia. Mabaw. Ah.
Yan po guys, ang panahon ngayon makulimlim. Makulimlim ang panahon.
May ano daw bagyo parating.
Ay, patuloy ang ano, patuloy sila sa paghakot. Sila lang ang mga anak ni Kuya Ruben. Padayon, padayon. <laughs>
Ay, hinay.
Ang daming kahoy, oh. Yero.
Oh, ang kahoy dito at sa yero. Inuna nila yung mabasa ba? Inuna nila yung hindi pwede mabasa. So yung kahoy marami.
Ang tumpok. Yan ano. Buhangin.
Shout out pala ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Shout out sa inyo nanood sa atin ngayon. Si Miss LC 130. Shout out. Yan po guys ang materyales, patuloy pa sa paghakot. Yung anak nila ni Kuya Ruben nandito. Mayroon pang mga hollow blocks dito. Yung kahoy. Saka dito rin mayroon. Yan po guys, abangan lang ninyo ang mga susunod nating mga update. Maraming salamat ni Ma'am Linda Colex. At abangan din yung update natin sa pabahay natin kay Ate Joanne. Maraming salamat.